So, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn. And today ay kasama natin si Michael.
Hello guys!
Hello!
Hello! Hello!
<laughs> So ngayon ay nandito kami ni Michael sa Cheese Escape.
Oh,
Kung alam nyo man tong larong to, no?
cheese.
Cheese Escape!
Cheese escape?
Yeah!
Tatakasan natin yung cheese?
Ah, basically baka <laughs> baka tatakasan natin yung cheese.
Ah, bakit?
Ewan ko eh, pero malalaman lang din natin yan. Once na umalis tayo dito sa parang room na to. Uy!
Room na to. Ito, may nakalagay dito.
So kay... Yeah, we need to find nine cheeses to escape. So, san, ano meron dito?
Tara, tara.
Click to open daw. Uy, may na, may naka...
Ha?
Ah, dami yung sinasabi!
Ah! Ah, ito pala.
<laughs> Uy, ano yung click to open?
Ito, ito, ito.
Oh! Ah, same lang! Parang ano. Okay, gets.
Ah, ano, shortcut.
<laughs> Shortcut. Ano? Ah!
Ano?
Hala, ano yan?
Ah! Ano to?
<laughs> Lagot.
Ano yun? Ba't may malaking daga?
Akala ko ba cheese yung mga habol? Ba't daga?
Oo nga. Kala ko maze lang to eh. May nangahabol.
Oh no! I think this is a maze pa rin.
Ano to?
Maze pa rin. Uy, may cheese.
Cheese. Ito. Ay, ay, ay! Ba't nawawala yung ano?
Hala! Hala, ba't tayo nandito?
Nawa nawawala yung ano, platform.
Oh no! Oo nga eh.
Kailan babalik to?
Oh, wait, kailangan ata natin tum- <laughs> tumayo.
Ha?
Kailangan ata natin tumalon. Tulong! Oh no.
O, tatry ko ah.
Sige nga, talon ka nga, Kel.
Ah, ah.
Oh no, di nakaabot si Michael. May daga din doon.
Okay. Bumalik ako sa simula.
Wait, what?
Ah, naliligaw ko.
Oh, oh, nandito din ako. Nasaan ka, Kel?
Oo na. Babalik ako dyan.
Pero hindi nawala yung con ko, yung cheese.
Oh! Di nawala. Nasa iyo pa rin.
Oh. Oh no.
Paano mo malalaman?
Ah!
Ah!
No!
Ah!
Si Michael! <laughs> No, nagkaiwalay kami ni Michael. No!
Oh, saan ka? Saan ka?
Dito, dito. Nandito lang ako.
Sa...
Dun sa pinunta natin kanina. Ayan.
Saan ba yung cheese?
Alikel!
Sige, bili, bili, bili.
Uy, nandito.
Hanap, hanapin pa natin iba.
Oh, nandito man. Tara, let's go.
Ba't may naalak? Tara, tara.
Kel, Kel. Dito, feel ko may cheese dito.
What?
Ayun, meron nga. Uy, not bad. Not bad. Uy, ano to meron dito? Ah, uh, two over nine. So, dalawang cheese pa lang yung nahanap natin, no? So, kailangan natin maghanap ng nine na cheese. Uy, may susi siya.
Well, saan yun?
Hindi ko nga din alam eh. Pero parang may nakita kasi akong door.
Uy.
Uy, nandito ata.
Door?
Oh no.
Oh, baka biglang lumabas yung daga.
Ah! Kel, nandyan, Kel!
Dito, kuya, bisa pa rin!
Ah! Ah! Takbo!
Dito, dito sa maliit na butas.
No! Oh no! Ako yung hinahabol!
Sandali.
Ah! Ah!
Sandali, nawala ako.
No! Uy, may cheese! Ah!
<laughs>
Asan ka?
Nahuli ako!
Ano ba?
Na-distract ako dun sa may cheese! Uy, hindi man nawala yung cheese ko. Uy, Michael, hi!
Tara, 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 tara.
Sayang di ko nakuha yung cheese. Punta nga tayo dito.
Tara.
Di pa tayo nakapunta dito eh.
Saan, saan?
Ah! Nandyan!
Ano ba ito?
Oh, no.
Ba't palaging lumalabas yung daga?
Kaya nga eh. Lagi tayo yung nahabol. Dito, dito.
Nasaan ka na?
Oh no, nandyan! Oh, Michael!
Nasaan ka?
Ah, lumabas ako!
Oh.
Akala ko sumunod ka sa akin.
Oh, wala ako.
Ah! Oh no. Uy, may cheese din dito. Oh, may po, may susi din. Uy.
Ah, yan yung pambubukas natin.
Teka, susunduin kita dyan. Nasaan ka ba?
Safe zone.
Ayan. Alam ko pa kung saan yung safe zone. Ah! Joke lang! Nandito pa siya sa akin!
So, bilisan mo, baka mahabol ka.
Ayun, nakatakas ako.
Daga.
Siguro may daan dito. Dito. Uy, meron nga. Ewan ko kung nasaan na ako. Uy, nandito yung... Ah! Alam ko na yung daan. Great. Ah! Nahanap ako ng daga.
Oo, baka.
Pero di ako nahabol.
Ano?
No! Ba't parang ang bilis ng daga?
Ito. Ito.
Ah! Ang ingay niya! Oh! Ayan! Ako pa talaga hinabol mo. Nasaan na ako? Kailangan ko, kailangan ko pang sunduin si Michael.
Saan ka na ba?
Uy, nandun ako sa may number eh. Uy, parang umikot lang <laughs> ako. Kel, nasa likod mo ako! Takbo!
Yun pala eh. Ha?
Takbo!
Nasaan ka ba?
Nasa likod!
Ah! Dito, dito, dito!
Uy, may cheese! Yan!
Wala, baka lumabas sa kabila.
Hindi yan. Dito tayo dito.
Siya, nasaan siya? Baka nandyan, ha?
Nag-iba siya ng daan eh. Dito tayo dito. Hala, ano ba ito? Nakakatakot. Ay, yan.
Nasaan?
Ah, may cheese dito, Kel! Kita mo, makikita.
Ito, may susi, oh.
O to, kunin mo.
Tara, akyat.
Ayan. Ilan na yung cheese mo? Apat. Good. Same na tayo. Uy, ano meron dito?
Ano na?
May butas dito.
Ito.
<gasps> May cheese! May cheese!
Cheese, may cheese. Oh, may may door dito.
Yan! Let's go!
Pas, pasan ba tong green key?
Alam ko, alam ko kung nasan. Nakadaan ako dun kanina.
Tara, tara, punta natin.
Ito, gray. Gray siya, gray.
Gray yan.
Yeah, let's go! Tara dito, Kel!
Ano ba? Tara, tara. Ito pala eh.
Grabe, laki ng susi! <laughs> Ah!
Ano ba? Oh, saan tayo?
Oh no, nasa tayo?
Oh,
Ulo, ba't naka-static?
yan.
Yung paligid! Uy, guess the four-digit code.
Ano to?
Ano yung digit code?
Yes, the phone.
Ito, two four eight three?
Ito, may mga...
May ano, may number.
Try mo.
Try natin, two four eight three.
Four,
Ay, mali! Ay, i-guess nga, di ba?
one,
Pero you Ginawa natin yung pasunod eh. <laughs> Try natin kaya yung pabaliktad.
Try natin.
Huwag natin, ano, baka hindi nila tayo pinapahirapan eh. O, diba? Pabaliktad!
Ah, oo nga, pabaligtad nga lang.
Ang galing!
Tara, tara na.
<laughs> Nahulaan agad.
Ang tagal maglakad.
Eh, nakakatakot naman. Naririnig mo yun? May ano, may naglalakad.
Patungo ah.
Uh, Kill!
May, ba't may ano dito? Wait lang. Ano ba to?
Kill! Kill!
Wait lang. Alis na kaya ako.
Ay, huwag mo ako iwan!
Ba to? Akala ko matches. Di, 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 di yan. Dito lang tayo.
Na, may hagdan dun ah.
Sundan lang natin to. Saan ba to? Wait lang. Saan na ba tayo papunta?
Uh, ah! Narinig ko na naman yung natunog sa background.
O, bakit?
Uy!
Uy, ano to?
Uy, may ano, may cheese! Kaya nga eh, ang bagal natin maglakad.
Uy!
Hala, di natin nakuha yung pulang susi!
Dapat pala yung pulang susi muna.
Ayun, may, may blue na susi, okay? Oh no! Oh no!
Yo, saan na tayo?
Oh no, nandyan!
Uy, andito yung daga!
Ah!
Bisa mo! Bisa mo!
Ah!
Bisa mo, bisa mo, bisa mo, takbo, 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 takbo!
Takbo! Ano ba yan? Uy, may cheese di. Oh no, sarado.
Cheese.
Ah! Ah! Ah!
Nasaan, nasaan?
Oh no, di ko nakuha yung cheese, Michael.
Ako, andun, andun pa. Sige, malapit lang dito.
Dito ba yun? Nalimutan ko na eh.
Oh, dito na yan.
Ayan, nandito.
Sige.
Ako yung pinili nung ano, ng daga.
Ba yan?
Uy, nandyan na.
Tara na.
Ah!
Hoy! Balik, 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 balik! Nasaan ka?
Nandun ako sa may...
Ha?
Ayan. Uy, kilala ko to ah.
Ilan na?
Si Kamehamehameha.
Kami, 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 ha?
<laughs> Feel ko dito yung ano, yung may green, green key.
Tara, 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 tara. Hindi ko nakuha yung...
Kailangan natin makuha yung red key. Naku, mapapalakad na naman tayo dun.
Balik.
Sige lang, fast forward.
Sige.
Look, okay. Ah! Ah!
Bakit?
Ah! <laughs> Nandun yung daga.
Bakit?
<laughs> Oh, wait, what? Na-teleport tayo dito malapit. Uy, may soda. Ooh. Mm.
Paano tayo babalik? Ba? Ito pala.
Babalik ba? Uy, ano meron dito? Uy, tututug. Oh, ano to? Parkour?
Tara, tara. Parkour.
Parkour! Uy, ano ba to? Ang, ang liit ng talon. Ang bigat, ang bigat ng talon. Bakit? Google! Oh no. Ayun, muntikan ako nahulog.
Yeah.
<laughs> Ala, may cheese!
Isa na lang!
Hala, isa na lang!
Isa na lang, isa na lang din.
Isa na lang! Pero nasan kaya yung isang ano?
Ito. Paano tayo lalabas?
Hala, pumunta ako dun sa exit tapos nabalik ako dun sa ano. Wait, makakaabot pa tayo dun sa blue key?
Ay, ito pala eh.
Try mo nga. Uy, wait lang, may daga!
May daga ba?
Uy, wala, wala na.
Wala, wala.
Talunan mo nga, Kel.
Ah, uh, yeah. Ay, di na talaga.
Ay, di naabot! Ay, ay, di naabot!
Di abot, di abot. Tara, tara, baka mahuli pa tayo ng daga dito.
Kaya nga eh, dito sa safe zone. So, hahanapin natin yung red na ano.
Dami pa palang door na bubuksan eh.
Kaya nga eh, ewan ko kung nasa na yung ano.
Oh! No! Naku, kailangan natin hanapin yung red na ano. Ano ba yan? Naririnig ko yung daga. Ah!
Ah! Late!
Ah!
Late!
Takbo, Kel! Ah!
Doon sa may safe zone! Sa may safe zone!
Oh no! Di ako pumunta sa safe zone.
Hindi ka pumasok.
Sorry. Eto, may safe zone din dito.
Eh, sa kabila yun eh.
Ay, magkabilaan pala talaga yung safe zone dito. Grabe, ang bilis naman natin nahanap yung ano, yung mga cheese. Kaso problema, nasan na kaya yung red na door?
Susi.
Red na door. Oh, ikaw pala nakakapagpipindot dyan eh.
Tara, tara, tara.
Tara, hanapin natin yung red na door. Alam mo ba kung nasaan?
Ewan ko nga din eh. Pero hanapin natin.
Ah! Ayan na naman siya!
Nasaan?
Nasa likod! Nasa likod. O, di ba?
Tara, tara na! Ba't ka makaminto?
Takbo! Hindi ko alam.
La! Oh no!
Ah!
Ito,
Ah, muntikan, muntikan. Oh no!
ito, ito.
Naamoy niya. Oh no!
Ito, red, red!
Red! Ay! Wait, di ako makapasok!
Yan, yan, yan. Ito, may plank!
Ay! Ano ba yan? Ayan! May plank!
Doon, para makuha natin yung blue key. Tara, balik.
Yay!
Babalik ba tayo sa...
Oh no, nandito. Nandito si ano.
Babalik ba tayo sa red? Uh, ay, sa green.
Oh! Kala ko nandito. Tara! Tara sa blue key!
Sa green?
Sa green ba yun?
Sa green door. Sa green door tayo pumasok, di ba?
Ay. Oo.
Para makabalik doon sa taas. Tara.
Wait lang. Saan nga ulit yun? Dito.
Yung may aakyat.
Ah!
Oh my goodness.
Oh my gulay! Yan. Pagtulungan nyo. Okay. Dito ulit tayo.
Saan ulit yung green?
Ah!
Oh my God.
Nandyan!
Patong daga na.
Ano ba tong daga na to? Laki! Uy, wala na siya.
Baka masalubong mo dyan, ha?
Di ko siya naririnig. Shh! Di siya, shh! Di ko siya naririnig. Saan nga ulit yun doon?
Saan ba?
Doon ata yun eh. Ay, hindi! Sa kabila!
Sabi na, sabi na. Oh my God.
Ah! Uy, habol!
Habol
Ah! Nakikita ko yung loob niya! <laughs>
Saan
Ah! Takbo! Ayun.
Saan ka dali?
Nandito na ako sa taas! Nandito na ako dun sa ano, yung may green na susi.
God. Nahabol pa ako eh.
Wait, na namatay ka?
Nahabol ako.
Na, hinahabol ka. Go! Sampalin mo ng plank!
Bahala. Hindi yan, di ako makikita niya. Kailangan ko lang mahanap yung green.
<laughs>
Ah! Okay, nasa
Michael!
nawala yung plank.
Wala, namatay ka?
Oo.
Oh no! Okay lang yan!
Ano to? Ano ba to?
Oh no! Si Michael, <laughs> nakita ko siya hinahabol. Samahan kita, Kel!
Wag na, wag na, wag na umalis yan.
Okay. Ah, uh, so basically, namatay si Michael and nawala daw yung mga gamit niya. <laughs> Nahabol siya ng daga. Kinain siya.
Ito.
Go, Michael! I-cheer na lang natin si Michael. Comment nyo sa...
Kalimutan ko kung nasan yung...
Comment nyo sa comment section. Go, Michael! You are pro!
Let's go, let's go. Yes.
Go, Michael!
Basement check.
Go, Michael! Antayin natin si Michael dito. Wait, maka makaka-emote kaya tayo? Hey! Go, Michael! Go, Michael! Go, Michael! Go, Michael!
Go, go, go. Asan ba yung safe? May ikot-ikot lang ako.
Oh! Hinahanap mo yung green nga key, di ba?
Ito, ito, ito. Nakita ko na.
Green na key?
Hindi, yung green door.
Ah, yung green door. Kaso kailangan mo ata, di ba, ng susi dyan?
Oo, oh, nakuha ko na. May susi naman ako eh.
Ay, naku. Ah, okay. Wait.
Ito, andito na sa loob. Hintay kita.
San loob?
Ng green door.
Ah, yung ano. Okay, okay, okay. Wait.
Papasok tayo doon para makaakyat doon.
Okay.
Tapos ilalagay natin plank.
Let's go. Akala ko na deads ka.
Hindi, hindi naman nawala yung mga susi eh. Yung plank lang.
Ah, yung plank lang. Goods. Uy, nakaharap ako sa pader.
Saan?
<laughs> Nakaharap ako sa pader. Tara! Tara, inom ka muna ng Coca-Cola.
Let's go, pasok dito.
Uy.
Cola.
Wait, what?
Ito, exit na lang, exit.
Ah, kailangan natin mag-exit ulit. Okay.
Yan, tapos lagay natin yung plank.
Ayan. Ayun! Makatawid na tayo!
Yan.
Yay! Let's go!
Hanapin naman natin yung blue.
Blue door! Saan yung blue door?
Let's go, hanapin na natin.
Oh no, nandyan ata!
Natin. Hindi, malapit lang safe zone, malapit lang safe zone.
Naku, kailangan natin hanapin na yung blue door. So, where's the blue door?
Ito lang.
Blue door!
Malapit lang yan. Ilan pa kayong door yung pupuntahan natin?
Hmm. Favorite color to ni ano eh. Ni Raizo, blue. Tapos red kay Wetsky.
One.
Then green. Ewan ko sino.
Ay, para sa
<laughs> Eto, sino ba may favorite color dyan na green? Uy, saan na tayo?
open door.
<laughs> Di ko na alam kung saan.
Tayo.
Ah!
Ah!
Ah! Oh no, sobrang lapit sa'yo. Oh no, oh no, kinain yung bacon! Ay. Takbo! Ayan! <laughs> Grabe.
Uy, andito nga pala.
Uy, andito yun?
Di ba andito yun?
Andito ba yun?
Oo, naalala ko. Ata. Ito, ito, ito.
Ayun!
Sabi na, kasi
Yay! Oh, wait. Oh, kailangan at... Uy, may cheese dito. Poop.
yes.
<gasps> Ito yung last cheese. Oh, no.
Door is open. Ano to?
Oh, the door is open? Ay, ay button!
Ha?
Wait, ba't nagka-countdown?
Saan?
Hala, nagka-countdown!
Sundan natin yung linya. Sundan natin yung linya.
Oh no!
Sila.
Uy, hindi dyan! Hindi dyan, dead end!
Sila.
Wait, what? Saan tayo pupunta?
Sabi meron din palabas.
Dito ata. Ayan. Kel, ito nagbukas siya. Wait, what? Galing na tayo dito eh. What?
Ah, siguro iyon yung last door. Ay, cheese.
Ah! Kasi nga diba nung una, yun yung pinakaunang cheese na kuha natin.
Oo, may nagbukas siguro doon.
<laughs> Tapos pumasok tayo.
Tapos pumasok tayo doon.
<laughs>
Mali.
Okay lang yun. At least kompleto na tayo.
Mali! Yeah! Pero saan tayo pupunta na next para maka-escape na tayo?
Di ba may door doon sa
Oh! Si Michael! No, nagkahiwalay kami! Nandito ako sa safe zone.
dito sa safe zone? Balik ako dyan. Babalik ako dyan.
Ah, I'll be waiting. Wala, namatay sila doon. <laughs> Naririnig ko. Ugh, ugh, ugh.
Hala. Hindi, hindi. May nakita akong door na nag-open.
Wait, what? Teka lang. Uh,
Naalala mo yung place kung saan nakita natin yung ano, two over eight.
oh, wait, where are you, man? Finding Michael. Ngayon, guys, ay hinahanap na... Ah!
Ay, ito, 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 ito,
Dito ba? Ooh, okay, let's go. Let's go. Inom mo na.
ito, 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 ito.
Uy, nine over. Ala, nagbukas!
Nagbukas, nakapasok.
Go! Yay! Uy, ano to? Dot, dot, dot. This is the end.
Ha?
Okay, yay! Maka-escape na tayo.
Nakatakas na tayo. Let's go!
Let's go!
Basic!
Basic! Wala bang mas mahirap dyan?
Napaka basic.
Napakadali. Basic! Basic! Oh, wait, nasa na tayo?
Ayo. Go. Ano tayo?
Wait, ba't tayo? <laughs> Ewan ko, nasa na tayo?
Nasa labas na.
Siguro pauwi na to. Basic! Basic! Ano ba to? Saan pa to pupunta?
Uy!
Uh.
Ba't may dugo? Okay.
Okay, tara. Let's go. Wrong way lang yun. Wrong way. <laughs> Dito tayo. <laughs> Wrong way, wrong way. Baka dito talaga yung tamang daan. Dito lang yan. Yes. Ah!
Ay, wala na.
Ay, wrong way din.
Ito na nga yun.
No! So, kailangan ba talaga natin harapin yung daga?
Try nga natin. Nakatakas naman na tayo eh. Try lang natin lapitan.
Naku, tapos hindi tayo hinahabol. Baka nag, ano na siya, okay. Baka papalayasin niya na tayo. Kausapin mo.
Oh my God.
Oh, nawala ka. Ano nangyari? Ano nangyari? Ah! No!
Okay, next chapter na tayo.
<laughs>
Pero sa next episode na yun.
So, next episode na yun. Wait, may ano, you have opened a new chapter. Okay, nice.
Oh.
So, kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, click nyo lang yung video sa screen niya. Oh.
Kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like at mag-subscribe.
Yes, tama! Correct! And thank you dahil umabot ka sa dulo ng video.
Amen.
<laughs> Paalam!
Paalam.
Bye!
Bye-bye.
Bye-bye! Good night!
Bye-bye.
Good morning!
Bye-bye. Paalam mga taga.